Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Humihingi ako ng <clears throat> pag-unawa sapagkat hindi natin matuloy ang ating live coverage ngayong araw sapagkat nasira ang aming internet. Pangalawa na ito, last week nasira din. Ngayon na namang week, may dumaan na naman ng malaking truck na mahaba siguro ang pinutol ang kable. Malaking kable. At marami kami dito sa lugar namin, mga 1,000 kabahayan. Ngunit ganoon pa rin ay patuloy ang ating pangangaral ng salita. Kahit hindi man naman sa inasahan. Tayo manalangin. Aming ipinaubaya sa inyo, Panginoong Diyos, aming Ama, ang inyong salita, ang salita ng biyaya. Samahan niyo kami sa aming pagtalakay muli at makinig sa mga bagay ng inyong mga kalooban. At tulungan niyo kami, turuan niyo kami sa wastong pag-unawa sa inyong mga salita dito sa Aklat ng Juan. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Dito tayo mga kapatid sa Aklat ng Juan. Sinimulan natin ang apat na mensahe. Dito tayo sa panglimang mensahe sa Kapitulo 1 pa rin tayo, versikulo 35 hanggang 42. Ating babasahin. Juan 1:35 hanggang 42. Muli sa kinabukasan, pagkatapos na magsitayo sina Juan at ang dalawa sa kanyang mga alagad, at sa pagtingin niya kay Jesus habang naglalakad siya, ay sinabi niya, "Narito ang kordero ng Diyos." Narinig siyang nagsalita ng dalawang alagad at nagsisunod sila kay Jesus. Pagkatapos ay lumingin si Jesus at nakita niya silang nagsisunod. At sinabi sa kanila, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sinabi nila sa kanya, "Rabi," na ang ibig sabihin kung isasalin ay maestro or <clears throat> Guro. Sinabi niya sa kanila, "Halika kayo at tingnan ninyo sila ay nagsiparoon at nangakita nila kung saan siya nakatira. At nagsipanatili silang kasama niya ng araw na yon sapagkat noon ay halos ika-10 oras na. Isa sa dalawa na nangarinig sa pagsasalita ni Juan ay at sumunod sa kanya ay si Andres, na kapatid ni Simon Pedro. Hinahanap muna niya ang kanyang sariling kapatid na si Simon. At sinabi sa kanya, nangatagpuan na namin ang Mesiyas na ito, kung isasalin ay ang Kristo. At kanyang dinala siya kay Jesus. At nang makita siya ni Jesus at sinabi niya, "Ikaw, si Simon na anak ni Jona, tawagin kang Cephas, na kung isasalin ay isang bato." Pagpalain ang pagbabasa ng salita ng Diyos. <clears throat> Tunghayan natin mga kapatid ngayon itong mensahe ng pagdadala ng mga tao kay Jesus. Ito ang isang pagsasalaysay ni Juan tungkol sa pagtatagpo ni Juan Bautista at kanyang ilang mga alagad at si Jesus. Si Jesus na sinasabi ni Juan sa nakalipas na siya'y darating. Matapos sa kanya, may darating na mas higit kaysa kanya, sabi niya. May darating na may higit sa akin. At siya'y pakinggan ninyo, sabi niya. Siya ang salita, siya ang nagsisigaw tungkol sa kanya. Ibig sabihin, siya ang ipinadala ng Diyos upang ihanda ang Israel sa pagtanggap ng isang Kristo, ng isang Mesiyas. At natupad yan sa pagsasalita, pagsasalaysay ni Apostol Juan nang nagtagpo sila. Sinabi ng 35, mga kapatid, hanggang 42. Tingnan natin itong mensahe ngayon, ang pagdadala ng mga tao kay Jesus. Pagdadala, paggagabay, <clears throat> leading men to Jesus. <clears throat> Ating tungkulin na dalhin ang mga tao kay Jesus. Ating tungkulin na gabayan ang tao kay Jesus. Na sila dapat ay ituturo natin sa daan papunta kay Jesus. Tayo'y gawing mga kasangkapan ng Diyos upang ang mga tao ay kikilalanin si Jesus. Yun ang sinabi ni Jesus sa Juan 6:37, na lahat ng ibinigay mo sa akin ay lalapit sa akin. Ang Diyos Ama sa simula ay kumilala, pumili ng mga tao at ibinigay niya sa Kanya. At sila ngayon ay dapat kasangkapan tayong ilapit sila sa Kanya. Ito ang mga tungkulin ni Juan Bautista at si Andres na sinabi sa pahayag ni Juan. Una, tingnan natin itong pagdadala ni Juan Bautista kay Jesus sa kanyang mga alagad. Si Juan Bautista ay nangaral. Maraming mga tao ang nakinig sa kanyang mga mensahe. At sila'y binautismuhan niya sila sa tubig upang magsipagsisi ng kanilang mga kasalanan. Ngunit, kailangan silang kumilala kay Jesus. Nung siya ay nagbautismo, siya ay nagtuturo ng pagsisisi. Ngunit sinabi niya may darating. At ito na nga, dumating na. At sila ay dapat kumilala sa tama na tagapagligtas. Sapagkat si Juan naman ay hindi ang tagapagligtas. Siya lang ay isang sugo upang sila ay dalhin sa pagsisisi. Kaya nga kailangan silang sumampalataya sa anak ng Diyos. At ito na nga isang panahon na si Juan Bautista ay nagtagpuan ang Jesus na dumating. Sila naman ay hindi magkalayo sa <clears throat> dugo, sapagkat si nanay ni Juan Bautista na si Elizabeth at ang ina ni Jesus na si Maria ay magpinsan. Kaya sabihin na natin sila ay second cousin. At sila ay nagtagpo ngayon. At tingnan natin kung paano ang nangyari sa pagpakilala ni Juan Bautista sa kanyang mga alagad kay Jesus. Si Jesus ay si Juan pala ay may lakad kasama ang dalawa niyang mga alagad. Sinabi sila'y tumayo. Sila'y nagsitayo. Ibig sabihin, galing siguro sila sa isang bahay at araw na, umaga na. Hindi natin alam at hindi sinabi kung anong oras ng umaga, hapon ba. At siya nakita niyang, nahanap niya, nakita niya, natagpuan niya si Jesus. At sinabi na nakita Nang nakita nila si Jesus, na nakita ni Juan si Jesus kasama ang dalawa niyang alagad, ay tinawag niya si Jesus na Kordero o tupa ng Diyos. Sabi niya, narito, tingnan ninyo ang Kordero ng Diyos o ang tupa ng Diyos. Tupa, kordero, ito yung young, <clears throat> yung bata o yung hindi pa matanda na karnero o na tupa. At yan ay simbolo ng dating tipan. Yan ay kawangis ng aral sa dating tipan na yung Lamb of God, yung tupa ng Diyos, yung tupa ng nakaraang panahon nung kinakatay ng mga Hudyo upang kanilang kilalanin ang araw ng pagligtas ng Diyos sa kanila. Mayroong isang piyesta silang kinikilala. Ito yung the Day of the Passover na panahon noon na dumaan ang anghel ng kamatayan. Ngunit lahat ng mga bahay o pintuan ng taga-Israel na nalagyan ng dugo ng tupa na yon, na kinatay nila sa gabi, ay hindi nadaanan ng kamatayan. Kanya, nang sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, tingnan ninyo, ito ang tupa ng Diyos, ito ang kordero ng Diyos. Sa ibang mga bahagi ng kasulatan, sinabi niya, "Behold, the Lamb of God that taketh the sins of the world," na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Kanya nang narinig ito ng kanyang mga alagad, na narinig ng ilang alagad. Dalawa, sinabi, nakakasama ni Juan Bautista. Nakilala nila si Jesus din. At sinabi, sumunod sila sa kanya. Sinunod nila ang Mesyas, ang tagapagligtas.
Itinuro ni Juan Bautista sila kay Jesus at sinunod nila. Yan ang tungkulin niya. At yan naman ang layunin dapat ni Juan na nang siya mangaral sa kanila, kailangan niyang dalhin niya sila kay Jesus. At ito ay natupad ang ipinangarap ni Juan sa kanyang pangangaral na sila'y kumilala at magsisisi ng kanilang kasalanan. Ngunit kailangan silang sumampalataya sa tunay na tagapagligtas na si Jesus. At makita natin matapos silang sumunod kay Jesus at iniwan nila si Juan Bautista, sila ay nakisama kay Jesus sa araw na yon. At sinabi ng Biblia, nakita rin sila ni Jesus at nagtanong kung ano ang hinahanap nila. Yun. Nang tayo'y makikilala kay Jesus, makakilala sa Kanya, tayo rin ay magkaroon ng pakikisama kay Jesus. Kikisama sa Kanya kahit man lang sa Espiritu, hindi kagaya sa kanila na tunay nilang nakasama si Jesus. At sa panahong yon, nang sila ay tinanong ni Jesus kung ano ang hinahanap nila, <clears throat> tinawag nila siya na Rabi o guro o tagapagturo. Tinawag nila siyang guro, isang maestro, isang tagapagturo. Yan ang tawag ng taga-Israel sa isang tagapagturo, Rabi. At si Jesus nung panahong yun ay tinatawag na Rabi, tagapagturo, maestro, gabay, isang tunay na <clears throat> gabay sa pagkilala ng tunay na buhay. At sinabi ni Jesus sa kanila, sumama kayo sa akin upang makita ninyo. Come and see. Yan ang isang munting salita ni Jesus na sinabi sa kanila. Come and see. Sumama kayo sa akin at makita ninyo. Yan ang tanda ng nakakilala kay Jesus. Nung tayo'y nakakilala kay Jesus, sumampalataya sa Kanya, tayo rin ay Nagsimulang lumakad kasama niya. At makikita natin at nakikita natin, naranasan natin ang mga bagay na dapat ating makita, ating maranasan sa ating pakikisama sa Kanya sa araw-araw. Ang Biblia nagsasabi sa Kolosas 2:6 at 7 na tayo kailangang lalago sa pakikisama sa Kanya, maitatayo sa ating pananampalataya at magiging matatag kasama niya. Makikita natin. Kaya sinabi niya sa kanila, sumama kayo at makita ninyo. At nalaman at nakita nila ang kanyang tinitirahan at nakisama sila sa kanya ng isang araw. Nagsimula ang alagad ni Juan Bautista ng pakikisama kay Jesus noong dinala niya sila kay Jesus. Ganito ang dapat mangyayari sa bawat isa sa atin na may tungkulin upang dalhin natin ang ating mga kaibigan, ang ating mga kasama, ang ating mga kilala kay Jesus, upang sila rin ay magkaroon ng pakikisama kay Jesus. Matapos niyan, ang natapos sinabi ni Juan, Apostol Juan, tungkol kay Juan Bautista ang kanyang pagpakay na dalhin ang kanyang dalawang alagad kay Jesus. Sumunod ang pagdadala ni Andres ng kapatid niyang si Simon Pedro kay Jesus. Itong si Andres ay magkapatid sila ni Simon Pedro. Ito rin naman ay binanggit ni Mateo sa Mateo 4:20 na sila rin ay natagpuan ni Jesus na magkapatid. Ngunit ibang salaysay ni Mateo. Dito tayo sa salaysay ni Juan. Sinabi niyang matapos ng makilala at nakasama nila si Jesus, itong si Andres na isa sa mga alagad ni Juan Bautista. Dalawa yun sila. Hindi binanggit ang pangalawa. Si Andres ay isa sa mga alagad ni Juan at meron siyang kapatid na si Pedro. Itong si Pedro ang pinakakilalang spokesman, ay alagad ni Jesus, na siya pala'y kapatid ni Pedro, ni Andres. Si Andres na unang nakakilala kay Jesus ay pumunta at hinanap ang kanyang kapatid na si Simon Pedro upang ibig rin niyang makilala si Jesus na nakilala niya. Sila ay dati nang sumama, sumunod kay Juan Bautista at nakinig sa kaniyang mga salaysay, sa kanyang mga turo.
Nakilala nila si Jesus, kaya gusto niyang makilala rin ni Pedro ang kanyang kapatid si Jesus. Kaya pumunta siya, hinanap. At sinabi niya nang makita niya si Simon Pedro, ang kanyang kapatid, sinabi niyang balita, no, na nahanap na namin ang Mesyas, ang Kristo. Nahanap na nila. Kaya dinala ni Andres si Simon Pedro kay Jesus. Dinala niya. Yan ang sa ating binasa kanina. At ng kanyang dinala, ng kanyang ipinakilala rin niya. Ito ang aking kapatid. Wala naman sinabi diyan. Siguro nag-usap sila. At ipinakilala niya si Simon Pedro. At ang sinabi sa Biblia, nakita siya ni Jesus na kasama ni Andres. At kinausap at binigyan ng bagong pangalan. Kilala niya. Siguro matagal na silang may kunting samahan kay Jesus. Hindi naman sinabi sa Biblia, ngunit sinabi niya, anak, ikaw si Simon na anak ni Jona. Yan sa 42 sinabi niya, <clears throat> ikaw si Simon na anak ni Jona, tatawagin ka ng Cephas. Ang ibig sabihin ay bato. Hindi natin mabasa na si Jesus at si Jona ay magkakilala na. Ngunit pinakilala lang dito na kilala ni Jesus si Simon bago ni Simon makilala si Jesus. Sapagkat si Jesus naman ay ang tagapaglikha ng lahat ng bagay. At sa unahan ng mga bagay na ating babasahin sa sunod na mga aral, makita rin natin na si Nathaniel, no, at si Felipe na kumilala kay Jesus ay isa sa mga yon ay sumampalataya kay Jesus sapagkat nakita niya si Felipe na naroon, na hindi pa naman sila nagkita. Ibig sabihin na pinadama ni Jesus sa kanila na alam ko ang lahat ng bagay at ikaw, Simon, kilala kong ikaw ay anak ni Jona.
At siguro yon ang pinagtakaan ni Simon na bakit siya kilala, na siya ay, ang kanyang ama ay si Jona. At ibig sabihin, pinapaalam ni Jesus sa kanila na siya ang Mesiyas, siya ang nakakaalam ng lahat ng bagay. At binigyan siya ng bagong pangalan. Sinabi, ikaw tatawagin ng Cephas, na ibig sabihin ay bato. Ito ay simula ng isang lakad ni Pedro, ni Simon Pedro, na maging isang alagad ni Jesus, na siya nga ay tinatawag na bato. Siya nga ay isang alagad na matatag, na dapat maging isang matatag na alagad na mangangaral ng mga bagay tungkol sa kanya. At hindi naman sinabi dito tungkol sa pagtawag niya sa kanila. Ngunit sila ay sumunod sa kanya. Si Andres ngayon at si Pedro ay magkasama na ng mga alagad ni Jesus. Sila ay sumunod kay Jesus sapagkat sila ay dinala ng mga kasama ng mga kapatid kay Jesus. Si Juan Bautista dinala ang kanyang dalawang alagad na si Andres, at hindi sinabi ang isa, ang mga scholar nagsasabi baka si Tomas yun. O mismo si Apostol Juan, siya mismo ang tagapagsulat. Maraming beses na sinasabi ni Apostol Juan ang tungkol sa kanya na hindi niya sinabi ang kanyang pangalan. At maraming mga scholar nagsasabi ito ay si Juan talaga. At nagkasama sila ni Andres na mga dinala ni Juan Bautista kay Jesus. Ngunit malaman natin na ang mga aral sa pagdadala kay Jesus, at kapag nagtuturo tayo ay kailangan dalhin at ipakilala natin lahat kay Jesus. Kung mayroon tayong mga kaibigan, dapat sila makakilala kay Jesus tulad ng ginawa ni Juan Bautista at Andres. <clears throat> Dapat ating sabihin sa kanila ang mensahe ng Ebanghelyo.
upang sila ay makakilala kay Jesus. Kapag nahahanap at nakikilala na natin si Jesus dahil sa pagpapakilala ng iba sa atin, ay dapat <coughs> gawin din natin ang pagpapakilala kay Jesus sa kanila, tulad ng ginawa ni Andres kay Pedro. Yan ang ating tungkulin, mga kapatid. Tungkulin nating ipahayag ang Ebanghelyo tungkol kay Jesus, ang Ebanghelyo ni Jesus tungkol kay Jesus sa ibang tao. At dapat alam na alam natin ang pagsalaysay ng Ebanghelyo na kailangan sa ating lakad. Sinabi nga ni Apostol Pablo, kasama ng kasangkapan ng pakikipaglaban sa pananampalataya sa Efeso 6, na ang ating paghahayag ng mabuting balita ng Ebanghelyo ay isang panyapak o sapatos. Kapag tayo lumalakad at meron tayong panyapak o sapatos na hindi dapat matatanggal sa atin. Yan ang Ebanghelyo. Kung saan tayo lumakad, naroon ang Ebanghelyo na kasama natin. Sabi ni Pablo, ang kahandaan sa pagsasabi ng Ebanghelyo. Ito rin ang sinabi ni Apostol Pablo sa unang Pedro 3:15, na tayo'y handa dapat sa lahat ng pagkakataon sa pagsasabi tungkol sa ating pag-asa, tungkol sa Ebanghelyo, tungkol kay Jesus, tungkol sa ating tungkulin na dapat bukas ang ating bibig upang ipakilala ang Jesus, ipakilala ang ating pananampalataya sa ibang tao. Ito ang mga aral natin, mga kapatid, sa araw na ito. Naway maliwanag sa atin muli ang isang tungkulin na dalhin ang pagdadala ng mga tao, ng mga kilala, ng mga kaibigan, ng mga kapatid, ng mga kasama sa ating bahay, ng ating mga kamag-anak kay Jesus, upang sila rin ay kumilala sa tunay na tagapagligtas sa kanilang buhay. Magkaroon sila ng tunay na pananampalataya, kagaya ng pananampalataya natin na si Kristo ay ang tagapagligtas, ang ating Panginoon, at ang pagkilala sa Kanya nangailangan rin na ating ipakilala sa iba. Tayo manalangin. Aming ipinaubaya sa inyo, Panginoong Diyos, ang mensaheng ito, ang aral na ito. Naway tulungan niyo kami, turuan niyo kami muli sa pagkilala ng aming tungkulin ng inyong utos sa amin na ipakilala ka sa mga tao. Na matapos kami sumampalataya sa inyo, meron kaming tungkulin na sa pamamagitan ng aming bibig ay ihahayag, sasabihin, pakikilala ang inyong ebanghelyo, ang mensahe na aming narinig, na aming naunawaan, na aming natanggap, na aming dalhin sa ibang tao at ipakilala ka sa kanila. Purihin ang iyong dakilang pangalan sa mga bagay na inyong pinaalala at tinuro sa amin sa araw na ito. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat mga kapatid. Sa sunod na linggo na lang ang ating live na <clears throat> communion service. Very sorry na hindi tayo matuloy ngayon sa problema ng aming internet. Hanggang sa sunod nating pagkikita at pagsasama.